Hi guys! Magandang hapon, good afternoon. So nakasalukot tayo today dahil naambon. So samahan nyo ako sa aking trabaho doon at magano tayo. Maglilipat tayo ulit ng ano, ng bulaklak habang makulimlim, di ba? Mas maganda magtrabaho pag ganito na kuan, hindi mo ramdam yung pagod pag ganito. Para sa akin guys ah. Kasi pag yung mainit, siyempre patak yung pawis mo doon. Grabe, sobrang patak ng pawis. Kumusta na kayo dyan? Ayan, sana po patuloy nyo pa rin suportahan ang ating channel, Mek T TV. At sana wag kayo magsawa guys. So tara, sama niyo ako at papakita ko dyan mamaya. So kunin muna natin yung ano natin. Ito. Basa, guantes. Tsaka pala. Wow, bago yung pala natin. Siguro masipag to. Ayan. Bali, kung napanood nyo yung vlog ko na una noon guys, ito ay yung mga nilipat namin. So kulang pa. Kaya maglilipat pa tayo dyan. So kukuha muna tayo dito ng ano, kasi mas maganda kasi yung isang kulay lang na nandoon. So may kasamahan pa dito na hindi namin nakita. Kaya yung mga nandoon na medyo mas magaganda, hindi na malilipat kung sakasakali. So ito, hukayin natin to guys. Kaya samahan niyo ako ah. At medyo hindi ko alam kung matigas ba to o kailangan niya bang kuhan. Ayan. Baka kailangan ko pang ano ng tubig. So try natin guys. Alam ko mababaw lang yan kasi nagpakita na yung kanyang ano dyan, oh, yung tali-tali dyan. So yan, samahan niyo ako guys. So try natin kung kaya. Sana walang ano na ugat. Pag may ugat, delikado yun. Ayan na, meron nga.
Matigas yung lupa niya. So yun guys, at stay tuned lang po tayo dyan na tatanggalin natin to. So ginamitan na natin ng ano, pinagbabawal ng teknik. Ayan. So tara guys, ayan na. Kuha na natin, lipat na natin. Karga lang natin. So, tara. Grabe, ang tigas. Yan. Pwede na yun guys.
So, yan. Diligan ko muna. Ayos na yan. So, ito guys. Diligan natin kagad para hindi siya basta-basta manghina. Ika nga. So, guys ah. Pakitang gilas kayo kay boss. Na mabuhay kayo ng maayos at mamulaklak ng madami para lalong matuwa si boss sa inyo. Diba? So yun guys, at stay tuned lang po tayo at kukuha pa tayo ng ano. Ayan, dito. Ayan, bali dalawa pa kulang. Isa dito, tsaka doon. So yun guys, stay tuned lang po tayo. Ito. Parang pangit naman yata to. Pero yan. Gaganda rin yan pagdating ng ano. So ito na yung ano natin. Kunin natin. Yan. Problema.
Tanggal na rin natin. Grabe. Natin.